Malay po, kakain po tayo. Yan, Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya. Ari po yung ating anong luto niyan. Sinabawang hiwas. Dikit yun. Mhm. Yan, shout out po sa lahat. May babatiin nga pala ako. Shout out po sa lahat. Ano po? May nakamit na po tayo ng personal ito. May nakamit na po tayo ng personal ng sa Sariaya. Shout out po natin si Nanay Auring Di Torres. Auring Di Torres ng Sariaya. Yeah, shout out po. Saka po shout out po sa lahat. Ano? Yan, kakain po tayo. Salamat po sa inyong pagsama po uli. Oh, yan. Ari po ay yung ating hiwas. Ay, talagang oh. Pinagsama-sama ko na po yung gulay natin din eh. Yung kamatis ay tayo sumulit. Oh. Yan, ang igi na ray. Pawisan tayo na ray. Pagkalantak natin. Mm. Ari po, oh. Isdang hiwas. Paano ba? Mm. Ya, ari po, yung malapad. Malapad na isda. Tapos sabaw. Allah. Mm, kakain po. Ito pala isang kutsara. Nagdalwa na dito na. Mm. Panalo. Ay, yung gulay po natin, oh. Manamis-namis eh.
Dito ka muna. Saging po. Ako napatawa ay nung minsan ay. Gawa po na nagluto si Missus ng ano, ng beans. Ay di bagong harvest ano. Tinanong namin si Utoy pagkakain. Ano po yung anak kong bunso? Utoy, anong lasa ng gulay? Papa, mama. Ah, ah. Ay pagkakatamis, sabi ko, ba't kaya matamis? Ay di po ba't pag ang gulay nga naman, manamis-namis nga naman. Akala ko sasabihin masarap ay. Pala ang sabi, ah, papa, mama, matamis. Napatawa rin ako eh. Ngiti naman ako eh. Hmm. Nga po, kakain. Mm. Manamis-namis nga po. Hmm. Kamatis. Sarap. Eh, pero pagkainit. Mm. Masarap po rin sinabawan. Talagang ikipagpapawisan. Mm. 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 Yan pagkakaig eh. Mm. Hiwas. Baka po pala, sapsap ano. Sapsap naman lapad. Mm. Ayos din po yung spring onion natin. Yan pala maraming pwedeng paggamitan na yun. Mm. <clears throat> Mm.
Panalo po. Ayan, ganado po. Sarap. Tama-tama po yung asim ng kamatis, tapos yung pagkasariwa po ba ng gulay. Ganado po. Bala yan po, update ko po kayo sa ating palayan po. Yan. Oh. Dito na po tayo nag-umpisa. Yo. Ating pong papaigahan pala. Aho. Papaigahan natin na rin mga ano po, para mas magpantay po ba ang hinog. Yun dito may butas na. Oh. Okay na rin naman to. <clears throat> Para po ating kahanggan. Sa kabila, may damo. Laki. Malapit na rin po aray. Oh. Malapit na rin. Tim! Kasama kay Tim ah. Ano Tim? Para po mabilis maghinog. At saka po magpantay-pantay yung hinog pagka may tu walang tubig po ba. Yun po ang pagkaka-obserba namin dito. Oh. Ang ano po, ang kawawa po ay ngayon ay dini po sa amin ay sixteen fifty lang ang bilihan sa budiga po ng palay. Aba, ay parang wala na ulit mangyayari ay. Oo, at gawa na yun ay kung tutuusin, yung presyong ganun po. Parang labor lang po ay. Oo. Yan. <clears throat> Papaigahan po natin. Oh. Ibig sabihin po nun, pagka sixteen lang ang palagay na ho, seventeen. Ang fifty kilo po dapat ng bigas noon. Ganito po kasi ang kwenta ng ano niyan ay ng palay na bagong harvest po at saka Pag bibigasan na po ba, ganito po lumalabas yung presyo niyan. Pag po seventeen ang per kilo ng farm gate, ang fifty kilo po ay one seven. Yung po ay puhunan, ay di dapat ibebenta ng one eight ang fifty kilo. At may tubong piso yung magbebenta dun. O ay di, sa madaling sabi po, ang fifty kilo ay dapat ay ibebenta ng one eight. At yung sa seventeen, yung piso ay sa labor po ba? Sa trabaho. Ah, di paano ba makukwenta yun? I-share ko lang po sa inyo ano, kasabi ko parang ano eh, yung mga magsasaka po ay talo. Gawa ho ng hindi po, sasabihin ko rin po sa inyo totoo, hindi po lahat na nagtatanim ng palay ay kumakain ng sariling palay. Gawa ho ng minsan ay kulang pa yung napera, kaya minsan bumibili rin ng ng bigas, oho, ang magpapalay. Yung mag yung kagaya po namin magtatanim, oho. Oo, kumbaga kung kayo po ay nasa syudad at kumbaga hindi po kayo nakakasubok magtanim ng palay, minsan po yung katulad po namin bumibili rin kami ng bigas. Hindi naman sabihin natin na itira natin ay kulang pang pambayad sa utang. Yun, ganun po ang kinakalabasan. Hindi tayo naroon sa one seven, ang fifty kilo, ang one hundred kilo ay three four. Ibig sabihin po, ang one hundred kilo ay three four. Dapat po ang kalalabasan nun, thirty-four laang per kilo ang bigas sa kwenta. Oh, ay magkaano na tayo bumibili ng bigas? May fifty, fifty-four. Yun po ang kwenta. Sa totoo laang, oh, at dati ho, ay nakasubok din ako mag-ano ng bigas ay. Kaso nga lang, ay hindi tayo pinalad at gawa ng nasubok din ho dati tayo magpa, magkwenta po ba ng sa bigas nga. <clears throat> Aran na ho yung atin. Oh. Yun po ang lalabas. Pag sixteen per kilo ang palay, thirty-four ang pwedeng maging bentahan. May, may kita na rin po dun, maliit yung magiging ano, magiging bumili po ba at saka yung magpapalabor. Oh, yan, shout out po kung kayo magbibigas. Yan po ang kwenta niyan. Piso ang allowance. Oh. Ayan. Malapit na rin po maghinog. Oh. Ari po, kahangga natin, oh, kay Kuya Rodel. Oh.
Pero yung po naman na kinuwenta natin iyon, kinuwenta ko sa kathang isip ko laang, yung po ay nangyayari talaga na pwedeng ganon. Bukod sa ganon, ngayon po matataas po naman na expenses pala. Oh, matataas ang gastusin. Yung po naman kinuwenta ko yun ay since two thousand fifteen pa po yung ganong kwenta. Kumbaga nun, nung dati po ako yung nagbibigas pa, ganon ang patamaan. <clears throat> Yan oh. Hinog na talaga oh. Yung pong pangarap namin na maging twenty ang per kilo dito sa aming lugar, kami po'y panalo na. Eh yung sixteen, seventeen, oh, layo, tres pa yung nahabol. Laban pa rin po. Diretso pa rin po ah, oh, may tumatanim pa rin na, meron din pong iba hito tumihinto. Lalo daw po naman wala ay pagka hindi magtatanim. Uh, Mm. Yeah, ito na po oh. Ang ating palay. Diretso tayo din sa kabila. Ating pong papaigahan ito. Naglabo. Mm. Naglabo. Kala ko may isda eh. Naglalabo ho eh. Papaigahan po natin yan.
Hmm, dalag. Dito. Lak. Oh. Lakas mo pumigluwas ay. Oh. Eh, isang ka naman sumuot yan, bilis. Yan na po, ating pinapaiga. Oh. Sarap ng hangin. Ayun po, ito po ang update sa ating palayan. Ano ho? Yan, salamat po sa inyong pagsama. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.